Unti-unti na ngang dinadala ni Yamaha ang mga dekalibreng 125cc na motor dito sa Pilipinas, dahil sa tindi ng kompetisyon ngayon sa kategoryang ito, hindi malayo na pati pinakamagandang hybrid na 125 nito ay dadalhin na rin ni Yamaha dito. Yan ang ating alamin sa video na ito. Kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel kaibigan, baka naman pwede mong click ang subscribe button para lagi kang updated sa mga videos na i-upload ko pa. Maraming salamat. Ang Yamaha Grande ay ang numero unong modelo ng scooter na napakatipid sa gas sa bansang Vietnam. Kumukonsumo lamang ito ng 1.66 liters sa bawat 100 kilometro, ayon sa mga estatistika at pagsusuri na inilathala ng Vietnam Register at kinumpirma ng Traffic Newspaper. Bilang karagdagan sa nakaestilo at eleganteng disenyo nito, ang bagong bersyon ng Yamaha Grande Blue Core Hybrid ay ang nagmamay-ari ng napakaluwag na 27 liters na trunk storage at nilagyan ng mga modernong features tulad ng Hybrid Power Assist, Smart Key, Stop and Start System, ABS brakes. Ang estimated na presyo para sa Yamaha Grande, kung sakali man na darating ito sa Pilipinas, ay aabot sa 112,000 pesos. Ang makina ng Yamaha Grande ay pinapatakbo ng 124.9 cubic centimeter Blue Core Hybrid engine, single cylinder, apat na stroke, single overhead camshaft, air-cooled na may 2 valves. Maximum power nito ay umaabot sa 9.38 horsepower sa 8,000 RPM. Ang maximum torque naman ay 9.6 Nm sa 5,500 RPM. Meron itong seat height na 790 mm at ground clearance na 125 mm. Napakalawak na din ng box nito na may storage capacity na 27 liters. Kasya na dito ang isang full-face helmet at iba pang gamit na kailangan mo sa biyahe. At kung ikaw ay magpapagas, hindi muna kailangan tumayo para buksan ang iyong tangke dahil meron na rin itong Smart Front Refuel feature, katulad ng Yamaha Gravis. Fuel capacity nito ay 4.4 liters. Sukat ng gulong sa harapan at likuran ay pareho lang, 110 by 70 by 12 at syempre, naka-tubeless. Equipped na rin ang scooter na ito ng Yamaha Motorcycle Connect Technology na pinapagana ng Bluetooth sa pamamagitan ng paggamit sa Way Connect application. Lahat ng ilaw ng Yamaha Grande ay naka-LED na, meron din itong daytime running lights, dagdag visibility at safety na rin para sa user. Para naman sa dagdag safety, naka-keyless na rin ito with anti-lock braking system sa unahang gulong at meron pa itong stop and start technology para naman mas makatipid pa lalo sa gasolina ang user nito.
Ang disenyo ng Yamaha Grande ay nagmana ng taglay nitong kagandahan katulad ng mga maxi scooter ni Yamaha, ngunit ang magagandang kurba sa katawan nito ay lalong nagbibigay dito ng modernong pakiramdam na nagdadala ng walang hanggang kagandahan sa scooter. Nagtatampok ng kakaibang kombinasyon ng mga pangunahing kumpol ng ilaw na hugis diamante at mga LED strip, ang modernong LED lighting system nito ay lumilikha ng glamorosong kinang sa anumang kalsada. Ang bagong modelo ng Yamaha Grande ay naglalayon sa mas mahusay na pagtakbo at ginhawa, refresh na hitsura, at hanay ng mga advanced na kagamitan upang higit pang mapahusay ang pagiging kaakit-akit at pag-akit nito sa merkado. Kabilang sa mga pangunahing feature ang Number 1, Smart Motor Generator, na may kasamang hybrid system para tumulong sa pagmamaneho sa pag-take off. Number 2, isang bagong Blue Core Hybrid Engine na gumagawa ng mas maayos na acceleration na may mababang vibration para sa mas komportableng pagbiyahe. Number 3, isang body design at chrome parts na nagbibigay ng high-class na pakiramdam sa sopistikadong daloy ng modelo. At number 4, isang fully digital liquid crystal meter na nagbibigay ng advanced na futuristic na perception. Pagdating naman sa suspension, naka-telescopic front forks ito sa harap at dual rear shock absorbers naman sa likuran. Ang frame ng Yamaha Grande ay naka-underbone. Punta naman tayo sa dimensions, ito ay may overall length na 1,820 mm. Overall width na 685 mm, at overall height na 1,155 mm. Sa kasalukuyan, ang modelo ng Yamaha Grande ay may tatlong bersyon. Kung ikukumpara ito sa orihinal na karaniwang bersyon, ang dalawang espesyal na bersyon at ang limitadong edisyon na inilabas sa ibang pagkakataon ay higit na magkakaiba sa disenyo at ilang kagamitan na tampok sa scooter. Ang pangkalahatang disenyo ng lahat ng tatlong uri nito ay napakapambabae, elegante at napakaklasi na angkop para sa babaeng madla. Sa maraming mga pakinabang tulad ng mapagkumpetensyang pagpepresyo, ang pinakamatipid sa gasolina, stable na makina, at maraming maginhawang feature, ang Yamaha Grande ay talagang isang modelo ng scooter na dapat mong isaalang-alang kapag pipili ka ng scooter. Ano ang tingin niyo sa scooter na ito, kaibigan? Sulit ba itong bilhin kapag meron na ito dito sa atin? Mag-comment ka lang sa ibaba, hanggang dito na lang at see you next video. Maraming salamat.